Good morning, everybody! So ngayon, for today's vlog guys, maglalaba na naman tayo. Daming labahin guys. So, maglalaba tayo. Tapos, mamaya magluluto kami ni Nini ng aming ulam. Ne! <laughs> Dire makaon si Nini. Makaon kami Nini. Madate kami ni Nini. Ang ulamin namin guys, ah, uh, pichay. Pichay. Tapos may, ayan guys oh, pichay, isang pichay. Tapos, ano guys, tuna na slice. Taho! <laughs> So, yan guys. Labi brahon. So, kailangan natin maglaba guys para mayroon na naman tayong suotin. Diba? Ito lang guys, sapat na. Isda. Sinabawang isda. Tapos maglalaba. Magsasampay ako guys. So, ma meron ako na spin guys. So, uh, i-ano natin to. Miniga. Yan. Sa aming washing machine. So, isasampay namin to ni Nini. Mamaya tulungan ako ni Nini sampay. So, ilalagay ko dito. Tapos isasampay namin. So, mamaya magluluto kami guys. Kumusta kayong lahat? Thank you po sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga uh, followers. Sure. <laughs> Sa lahat ng mga nanonood ng aming vlogs. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Mamaya magluluto kami Nini. So, kanina guys, hindi ko na na-video guys. Nagluto kami ni Nini ng ano guys, yung isda na ano, na tuna na slice. Tapos niluto ni Nini, na busy ako kanina guys. Hindi ko na na-video. So, si Brayden, hindi ko na na-video. Nakalimutan ko guys. Sige lang guys, ah, bawi ako sunod. So, ngayon, nag-request si Brayden na lagyan ko daw siya ng cream, ah, uh, loaf bread ba? Lagyan nito, yung peanut butter. So, nilagyan ko. Nandito ako ngayon sa loob ng bahay namin, guys. So, yan. Tapos na rin kami kumain. Tapos na rin ako nag, ano guys, nagsampay. Nagsampay ng aming nalabhan. So, mayroon pang, siguro mga isang salang pa siguro yon. So, dito na naman kita guys, sa akong nga balay, sa balay ni Mother. So, nilutuan ko siya, mamapalangga ko niya ako na nanay. Ha? Talaga ni. <laughs> Ginlutuan, nilutuan ko siya guys ng uh, adobong squid. Ayan. Siyempre, sakto gid nga ah, nagpunta ako dito sa bahay niya.
Tamad-tamad man.
So, si Mama is masipag ito magluto. Very masipag. Don't shout, Brayden. So, yon. So, pinagluto ko ang aking mahal na ina, ang aking uh, beautiful mother. So, yan. Pasensya na kayo sa may mga sigaw-sigaw, ha? <laughs> Pansin lang yan. <laughs> So, yan. So, enjoy, ma mother. Enjoy eating. Enjoy uh, your uh, dinner. Tapos, syempre, nagpalambing ako kay mother. <laughs> Nagpalambing si Irina. So, ayan, sa inom tayo nito guys, mamaya. Oh, na, importante is mabusog si mama. So, yan, say hi to my uh, ano, uh, followers.
Hi, hi, hi.
Yan, sa iyong mga anak, ma. Say hi to your children.
Kaon na ba?
Hi, gani!
Hi!
Yan. Gakaon na siya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Thank you sa inyong lahat. God bless. Sharing is caring. Inom tanyo.